Ito na naman po tayo kamamang T V. Ayan. <clears throat> Ang ating ginamit ngayon ay parang kristal. Ayan po, meron po tayong parang ano dito, na dito sa may ano, baba ng ating ano, mga uh, damit. Ayan, pati po yung ating uh, eyelashes. Ayan. Nagsungay na yung ating eyelashes, pero bagay pala natin ang ganyan. Dahil nga po nagtaas ako ng buhok. Ayan. Uh, ang ganda nga po tignan, ano po. Ayan, kristal lahat. Napakaganda talaga ng mga kinukuhanan ko ng ganitong ano, uh, ganitong uh, itsura, nababago niya. Kaya maniniwala po kayo na malaki ipinagbago ng ating mukha pag tayo po ay maraming borloloy. At kung tayo po ay maraming uh, maraming nilalagay sa mukha. Kaya yun nga po. Thank you so much. Love you all. God bless us.
Ito naman po tayo. Ayan. Uh, pag ganito po pala yung ating mukha, kasama na rin po yung ating ipin na may bintana. <laughs> Ayan po, may bintana po ang ating ipin. Ayan. Kahit saan po tayo mapaano, mapamaligno o mapaano pa man yung ating mukha, aba, bagay pa rin. <laughs> Ano po kaya mukha ito? Parang manika na hindi mo mawari, oh. Malita Monica na manikin na hindi mo mawari. Ayan nga po. Kaya, ayan nga po Kamamang T V, ang inyong lingkod. Thank you so much. I love you. God bless us all.
Ito naman po ay <clears throat> kunti lang po ang ibinago nito sa ating mukha. Ito na po yung ating mukha ngayon. Nadagdagan lang po siya ng pilik mata at saka nag-iba po tayo ng lipstick. Kaya nga po Kamamang T V, ah, lahat po pala nababagayan din natin. Kahit na po ang inyong lola ay edad sixty-five na, ayan. Medyo fashion na po kasi natin ito, yung magpa- magpagimik ba. Ayan. Mm. Ganda po natin, ano po. Ayan na po, konti lang po ang binago ng mukha natin dyan. Kasi nga po, iba na yung ating lipstick. Naging itim na, para pang vampira. <laughs> Thank you po. Thank you so much. God bless us all. Oh, nakapangkasal po tayo ngayon. Ayan. Ganyan siguro ang gamit ng mga ikakasal. Ayan. Saan ko nga ba ito nakita yung ganitong uri ng uh, gamit? Yung ganitong uri. Kasi yung damit natin puti. Tsaka naka ano pa tayo. Naka, ayan nga po, yung nilalagay dun sa ulo ng ikakasal. Tsaka mayroon pa po tayong konting ribbon. Ayan. Ribbon o corona yan. Yan, ang ganda nga po. Ano po. Ayan. Sana po maikasal tayo. <laughs> Charis! <laughs> Sa edad natin, ikakasal pa ba tayo? Meron pa kaya? Husgahan po ninyo sa edad ko, meron pa rin pa babang papakasal sa ganitong edad. Pwede po kayo mag-comment sa baba. Pwede kayo mag-comment sa baba. Kung sa edad ko na ito ay pwede pang pakasal. Thank you so much. I love you all. God bless us all.